Balik po ang Tunay na Tao T V. At dito po tayo sa segment na Lihim na Liham. And then teaser lang po if ever na hindi nyo po or gusto nyo pong simulan sa first episode ang ating Lihim na Liham serye, uh, Tunay na Tao T V, YouTube or Facebook. Ayan po, doon nyo po mapapanood yung ating mga mga episode. And then uh, if you're gonna see or if you're gonna watch the first episode, which is si Angel, ayan po, siya po yung kauna-unahan nagpadala sa atin, si Angel na tumuhog na magkapatid. I'm happy to tell you guys na meron na po siyang series. Ayan. Uh, patuloy po siyang magkukwento sa atin ng kanyang mga lihim na liham. And then uh, also, also, maybe next week, ayan po, para po may aabangan kayo. Maybe next week, uh, meron po tayong uh, kauna-unahang driver na nag-send ng kanyang liham. Ayan. But again and again, uh, hindi natin papangalanan kung sino ang mga to. Kung halimbawa sa tingin nyo sila to, bahala <laughs> kayo sa sarili nyo. <laughs> Magandang magandang umaga pong muli sa inyo lahat. O A K A Asal Aso, usapang kanto pero totoo. Kape tayo dito sa Lihim na Liham. Kung meron kang kwento na gusto mo ng, kung meron kang sikreto na gusto mo nang ikwento pero nahihiya ka pa, huwag kang mag-alala. Nandito lang ako. P M mo lang ako. Ako ang magkukwento dito sa Lihim na Liham. Lihim na Liham. Kung hindi pa po, pwede po kayong pumark, magpark muna. Kung halimbawa naman na nasa office kayo, mag-C R muna kayo. Kung halimbawa nasa bahay kayo, kumuha kayo ng kape nyo, saka pamunas na rin. <laughs> Tingin nyo po, ayan, sa tingin nyo, meron kayang alak na involved dito sa ating lihim na liham or ano ba to? Lalaki o babae? Ayan, ang nag-send sa atin ng liham. Ayan. Para naman maka... Uh, gusto ko kasi habang nagkukwento ko, nagkukwentuhan din kayo dyan. Alam mo yon, di ba? Wag, <laughs> wag kayo masyadong mag-focus. <laughs> Natawa naman ako. Sa loob-loob siguro nung iba. Kukwentuhan mo kami ng kalibugan tapos <laughs> gusto mo magkwentuhan kami. <laughs> But ayun nga. So sa tingin nyo, lalaki o babae, yung nag-send sa atin ng liham ngayon? Ano sa tingin nyo? Kasi mostly, di ba? Yeah, tila isang beses pa lang yata. Ayan, kung nag-shave ba o hindi. <laughs> Sabi nga eh, pag uminom kayo ng alak at meron kayong kadate, siguraduhin nyo, kayo ay nag-ahit. But yan, uh, anyways, uh, let's proceed. Simulan na natin ang Lihim na Liham. Ah, mainit. Dear Papa L, medyo naiilang ako tawagin kang Papa dahil pareho tayong lalaki. Ayos lang ba if Pops na lang itawag ko sa'yo? I'm on my midlife and single pa din up until to now. Di naman ako mapili sa partner or or what, pero di na ako nag-asawa dahil naging abala ako sa pagpapatakbo ng negosyo ng pamilya. Sa lugar namin ay sabihin natin kilala kami at tinitingala kami ng karamihan. Di naman kami mayaman or magarbo ang pamumuhay, simple lang kami at maayos makisama sa mga tao dito sa amin. Siya nga pala, I'm Frank, real name ko yan. Kilala ako dito as Panky. Mabarkada ako growing up and may mga tropa na sadyang pilyo. Madalas kami mag-inom, especially on the weekends. Madalas all boys kami. At times ay may mga babae na sumasama sa amin. Itong story ko na to, hindi lang sa akin. Pero ito ay kwento ng buong tropahan. Kagaya ng ibang stories na binasa mo, ay alcohol-induced ang mga pangyayari dito. Fast forward. Birthday ng Maki na best friend ko. Nangyari ito mga twenty years ago na. Pero sobrang fresh pa sa isip ko mga nangyari. Sobrang fresh na akala mo ay last week lang nangyari. Maaga pa lang, dumaan na si Maki sa bahay namin para sabihan ako na magpapainom siya ng hapon. At nagluluto na din sila ng mga pampulutan. Sabi ko naman, pagka-close ng store or ng tindahan ay didiretso na ako sa bahay nila. Inabutan ko siya ng pera, inabutan ko siya ng pera at sabi ko pandagdag sa pang-alak. Malaki ang tropa namin, Paps, kaya niregaluhan ko siya ng pandagdag sa alak. Maghapong busy ako sa tindahan at sa farm. Kaya naman ang sarap isipin na may alak at the end of the day. Marirelax ako, tiyak. Pagdating ko sa bahay nila Maki, napansin ko na may mga babaeng nakaupo sa inuman at medyo nagkakasiyahan na sila. Biro ko sa kanila, aba mga tol, parang maghahabol na ako sa tama nyo ah. Nagtawanan sila at sinabing, kakaumpisa lang namin. So pagkaupo ko, may pinatabi sila sa aking isang babaeng mukhang mahinhin ang muka. Maputi siya at akala mo ay Birheng Maria ang wagis ng muka.
Lalo pag nangiti. May maliit na dimple sa may gilid ng lips niya. Maganda ang mga mata at mahaba ang pilik mata. Kaya lang, taliwas sa isang birhen ang ayos at galawan niya. Naka-sexy outfit siya. Nakita ang kalahati ng dibdib niya sa lalim. At hubog na hubog ang katawan sa dress na suot niya. Magaslaw din kumilos at may kalandian ang pananalita. Siyempre dahil single ako, ako ang kinulit at tinabihan ni Aya magdamag. Minsan nangungulit na magpabili ng yosi or kung ano pa ang maisipan na ipabili. Lagi din nakahawak sa braso ko si Aya at minsan sa hita ko. Lagi din nakadikit ang katawan niya sa akin, lalo na ang nag-uumapaw niyang suso. Ramdam kong lasing na siya. Teka nga. Medyo mainit. Ramdam ko <laughs> ano ba itong mga pinaggagawa ko? Teka. <laughs> Hindi pala pwede mapapanood ng nanay ko to. <laughs> Ayan, tuloy natin. <laughs> Nasaan na ako? Nawala tuloy ako. <laughs> Pasensya na. Ayan, ramdam kong lasing na si Aya at halos nakadantay na talaga siya sa akin. Ayoko magkamali siya ang mga tao sa amin. Madalas ay inaalis ko ang pagkakadikit niya sa akin politely. Kahit naman ganun siya ay ayoko naman mabastusan siya sa akin. Mga bandang alas onse ng hating gabi ay nagpaalam ako kay Maki na uuwi na dahil maaga pa ako gigising at mag-aasikaso ulit sa tindahan at sa farm. Sabi ko, sumagot si Maki, "Tol, di mo na ba hintayin mag-show tong sila Aya?" Natawa ako. Sabi ko, hindi na. Kilala din kasi tropahan nila Aya na mahaharot at sausawan ng bayan. Natawa din si Maki at nagsabing, mukhang type ka ni Aya. Ayaw mo bang matikman man lang? Sabi ko, ayoko ng problema. Baka mamaya ay kumapit pa pag nagkataon. Sa madaling sabi, nakauwi na ako. Pero kahit nakainom ay di ako mapakali at di ako dapuan ng antok. Maya-maya may nag-text sa akin, si June, pinsan ni Maki, na tropa din namin. Sa isip-isip ko, mga baliw talaga tong mga to, nagte-text pa. Sabay napatawa. Binasa ko ang text. Ang sabi niya ay, "Pangki, balik ka dito. Wild na dito. Di din naman ako makatulog at lumabas ulit ako pabalik sa party."
Lumipat na pala sa may garahe sila Maki at that point. Ang garahe nila ay kulong. Nasa gilid pa ng property nila. Madidinig pa din ang inuman at medyo nagtatawanan pa din pero mahahalata na mas maunti na ang taong nandoon. Ang inabutan kong eksena ay kayakap at kahalikan na ng tropa ni Aya ang mga tropa ko. Si Aya naman ay nakaupo na sa kandungan ni Maki kung sino yung may birthday. Naghahalikan at hinihimas na ni Maki ang isang nag-uumapaw na dibdib ni Aya. Umupo ako sa tabi ng mga tropa ko nagiinom pa. At walang kalampung ang mga babae. Sabi ng isang tropa, yaan mo na sila Brad, birthday naman ni Maki. Yaan na lang natin mag-enjoy, shot pa. Maya-maya ay tuluyan ng nag-init ang mga tropa ko. At mga naghubara na din sila at ang mga tropang babaeng kahalikan nila. To be exact ay anim na babae ang nandun at sampu kaming lalaki. Sa isang sulok, nakita ko subo na ng isang babae ang ari ng isang tropa. Meron naman na sinisipsip na ng isang tropa ang dede ng isang babae. Kanya-kanyang pwesto na. At si Aya naman, nakaupo sa mesa habang nakatayo sa harapan niya itong si Maki. Hinahalikan na ang malulusog na dibdib ni Aya. Ramdam ko na nagiinit na din ang ibang kainom ko at isa-isa ng kumakambyo at mga halatang libog na libog na din. Maya-maya, inilayo ni Maki ang katawan ni Aya. Ibinuka ang mga hita at itinaas ang mga paa. Ang kinis-kinis ni Aya at pinkish ang singit ng keps niya. Nakatitig si Maki sa keps niya habang hinihimas ito. Hibang na hibang sa libog, sa libog si Aya. At marahil ay dahil sa alak na din. Nilaro-laro ni Maki ang keps ni Aya. Mga impit na ungol lang ang nagawa ni Aya dahil hindi pwedeng masyado maingay. May music naman kami noon to mask any noise na magagawa nila. Basang-basa na si Aya at tigas na tigas naman itong si Maki. Pinababa ni Maki si Aya sa table at saka pinatuwad. Kitang-kita naming madahas na ipinasok ni Maki ang ari niya sa puri ni Aya at marahas niyang binayo from behind. Maya-maya ay iniharap ni Maki sa amin si Aya habang sarap-sarap na pinagpapasapasahan ng mapuputing katawan ng dalaga.
Inilapit ni Maki sa isang tropa si Aya para malamas at masusuhan habang dinodogi niya. Walang pag-aalinlangan, hinimas ni Joey ang katawan ni Aya at hinalikan ang mga dibdib nito. Di nagtagal ay nilaplap niya ito habang nagpapakasawa si Maki sa kepyas ni Aya. Inilabas naman itong ni Joey ang ari niya at ipinasubo kay Aya, na napangiti naman at malugod na ipinasok sa bibig niya ang naninigas na kargada nitong si Joey. Sa madaling sabi, threesome na ito. Wala namang reklamo si Aya at tila nagugustuhan ng mga ginagawa sa kanya ng dalawang tropa ko. Tinignan ako ni Mac at sinabing, gusto mo bang sumunod? Nagpas ako. Di ako santo or manhid para hindi ako tigasan sa mga nakikita ko. Umiiwas lang naman talaga ako sa problema na pwedeng idulot ng mga kababaihang kasama namin. Paglingon ko sa ibang tropa ko, nakita kong nagpapalitan na sila na partners. At ang ibang kainom ko naman ay sumalisi na sa pagtira sa mga babaeng kasama namin. Si Aya ang pinaka naging punteriya ng gabing iyon. Dahil sa ganda ng katawan niya at pinkish body parts niya. Hard kung tirahin si Aya. Halatang mga gigil sila sa alindog nito. Nung nagpahinga na ibang tropang lalaki, makikita naman na naghahalikan at naglalaro ang mga babae na tila inaakit pa ang iba naming kasama na galawin sila. Isang birthday party na nauwi sa orgy or orgy. Pasasalamat na lang at walang video phone na matino noong time na yon. Kung hindi malamang ay nasa mga website na yon at nagiging scandal na. Alas kwatro na na mag-uwian ng lahat. Pero si Aya ay naiwan kay Maki. At according kay Maki ay madami pa silang ginawa ni Aya. Makalipas ang isang buwan, napabalitang buntis si Aya. Ayun na nga ang sinasabi ko. Ayoko ng problema. Di malaman ngayon kung sino sa kanila ang nakabuntis kay Aya. Pero ang pinagpipilitan ni Aya ay si Maki ang ama. Pakiramdam ko ay si Maki ang itinuturo. Dahil si Maki ang pinakamatagal niyang nakasama at dahil mayaman si Maki, syempre. Pero dahil may nakapagsabi na meron pang ibang nakagalaw kay Aya after nun, ay di matukoy talaga kung sino ang ama. Umabot sa barangay ang issue na yan at nakaladkad sa kahihiyan si Maki. Sa totoo lang, naging okay ang desisyon ko na ma- makisali na hindi makisali sa pang mga pangyayaring iyon.
Di ko man natikman ang magagandang babae nung gabing yon. At least wala akong iskandalong kinasangkutan sa araw na yon. Maraming maraming salamat. Hanggang sa muli, Papa, Pops L. Salamat. Ayan. Thank you, thank you. Ayan. Maraming maraming salamat sa iyo. Uh, teka. Panky, ayan. Ang liham ay tago natin galing kay, tago natin sa pangalan. Hindi, pero totoong pangalan niya daw eh. Yeah. But, sino ba nakakaalam kung sino siya, di ba? So, salamat na marami sa, sa liham mo. Basa tayo ng komento or any opinion kung napakinggan nyo simula umpisa hanggang dulo. Ay, <laughs> make sure na naintindihan or napakinggan nyo yung kwento ha, bago kayo magbigay ng opinion. Kaya magbasa tayo. <laughs> Sana all pinkish ang body parts. Kaya, <laughs> teka, teka. Opinion and then yon yung title, yung title ng magandang title ng ating uh, lihim na liham ngayong araw na to. Uh, Diyos ko po, patawarin. Kapanga, <laughs> papangalanan mo ba? <laughs> Huwag maingay, mahirap magmaneho sabay cambio. <laughs> Ayun, sana all pinkish ang body parts. Uh, ano pa ba? Nakatalikod kasi kaya di niya nalaman kung sino yung <laughs> Uh, wanna say something pero wag na lang. How are you? <laughs> Ayan. Sana kasi lumingon para alam niya kung sino yung ama. Ayan. Teka, ano daw? Di pulido ang kwento. Mahina. Hindi po. <laughs> Ayan. Sayang uh, sa dulo na lang napakinggan ko. Ayun po. Uh, if ever po na hindi niyo po napakinggan ng buo yung kwento, uh, you can always watch sa YouTube. Lalo na po yung iba nating mga kaibigan na abala sa mga pagkakataong ito, sa mga oras na to. Pwede po kayong magsolo. <laughs> Pwede po kayong magsolo sa ating YouTube channel, which is Tunay na Tao, Tunay na Tao T V sa YouTube and Facebook. Ayan po. So that's the Lihim na Liham for today. Kung meron kang sikreto na gusto mo na ikwento pero nahihiya ka pa, i-P M mo lang ako. Kung tiwala ka sa akin, huwag kang mag-alala. Ako ang magkukwento dito sa Lihim na Liham. Maraming maraming salamat po. I'll be back.